Oh, ikaw na yung may parents na magaling mag-selfie. Oh, oh, pati si grandpa, oh. Oh, di ba? May groupie pa. Ay siya. Kagagaling na eh. And ito nga, may pupuntahan tayong event sa company, anniversary ng aming company. Kaya let's go!
Thank you so much.
Aba, game na game ang aming area manager. And syempre, pagkarating sa venue, more pictures dapat. And pinasimulan na nga yung program at nagsalita na ang mga boss. At bigla nga kami pinatayo. Ito pala ang magaganap.
And after nga ng announcement ng mga awardees, ay nagkaroon tayo ng contest. Yung nga sinasabi ko, may cartoon character na costume at ang ating representative siya. Representative ay si Ruby at saka si Eka Tut. And ang ating winner, siya ulit. <laughs> Siya ulit yung contest natin sa mga celebrity. Tingnan nyo naman, may pabuntot pa lola nyo. And si Ruby naman ay naging runner-up. Ah, picture-picture sila, oh. At ito yung mga kaganapan pag matatapos ng program.
You're looking from the outside, you're looking more like a customer as, at the business. You're not in the business working hard like you guys all do, but you stand back and you look at it like a customer, which is just another way of looking at your business. The nominations are Akiko from Auckland.
Oh, Maricar.
And thank you, Maria. Congratulations. You did a great job. All right, our next, next award goes to Assistant Manager of the Year, Sushi. We've only got three more prizes.
Ang hustler magbalot.
Thank you for next year, okay? Thank you. All right, our next award is for Assistant Manager of the Year, Specialty.
Ganyan talaga ako kasino.
That's Bento Bowl or K ten, Sushi Train.
Maricar ha, titipirin mo ito.
Has anyone been to the K ten? Supatra, you've been there.
Napag-utusan po ako ni Maricar.
Uy, hindi ah.
Yeah, anyone else been?
Eh, apakarami naman balutin ito at hindi man to akin.
You've been there? Food safety is a very important one.
Ito ay dadalhin sa work.
You spend a lot of time there, right?
Eh, busy na nga natin ng madali.
Customer service.
And more picture and syempre with the boss. Eh, napansin niyo ba yung lalaking yan? Yan yung under gagawa na aming payroll. At sabi ko nga, pwede ka pakitaas-taas ang sweldo. Dagdagin naman. And yes, magto two years na nga ang lola niya sa trabaho ko. And dalawang beses na ako nakaka-attend ng annual party. Kaya lang, dito lagi sila pumupunta. And buti na lang na-observe ko na parang ibang set ng pagkain kasi iba ang umorder. Buti na lang. Para hindi mo maramdaman na same-same lang ng pinuntahan ninyo. And yes, two years and counting na pag-roll ng sushi. Tingnan natin kung hanggang ilan tayong taong aabot dito sa work na ito. Go, go, go! And next day, may titikman tayong kafe. Itong sinasabi nga nilang affogato. Let's see, let's see.
And yun na nga, first time natin, kaya syempre video-video. Pero parang okay na rin siya pag nag-blend na yung ice cream at saka yung kape. Pero kung hindi mo masyado siyang hahaluin, talagang maiintak yung kape sa ilalim. Ang pait-pait! And sabi nga daw nila, hindi daw talaga yun hinahalo. Pero ako hinalo ko kasi hindi ko siya mauubos. Ang pait! And kung napapansin nyo, mahilig kami magkape. Mahilig naman talaga ako magkape pero hindi sa labas. Dito na lang ako natuto. And so yun nga, ang mga kape naman dito nag-range sa mga six to ten dollars. Pero pag sa mga mag-class na kapihan, medyo mataas-taas na. And ito nga palang kapeng ito ay six dollars at kayo na ang bahala mag-compute. And ang mga coffee shop nga dito ay minsan may bukas ng seven tapos magka-close siya ng three to four P M Kaya timing na timing sa paglabas natin sa work. And ang halaga naman ng mga bread dito, siguro may mga may two dollars eh, may three dollars pataas. And after nga ng kapihan, andito tayo sa Queen's Gate kasi may kukunin ako at nakita ko nga itong malaking stuffed toy. Aba, ang cute! Ang laki-laki! At ito pa din, hinahunting ko to. Ito talaga sa Queen's Gate. Ay, ang halamang yan. Ang ganda pala niyan. Oh, tingnan mo. Yung design na akala mo magabok-gabok pero maganda siya. Maganda mga line ng mga dahon. Yung tikom niya, tapos yan, magiging ganyan ang itsura niya. And syempre, dapat may close up. Ah, diba? Di nilang yan sa gilid-gilid ng parking area ng Queen's Gate. And ang ganda talaga nitong halaman ng ating kapitbahay. Puno-puno ng bulaklak. Tapos, ma-attach na dun sa gate nilang kulay white. Match na match. Eh, syempre, hindi na mapapadaig ang ating bulaklak. Oh, diba? At talagang nilubos-lubos ko lagi ang pagpipicture dyan. Halos araw-araw na nga. Eh, naobserbahan ko, mala-, mata-, matagal yung, yung life ng bulaklak niya, hindi agad nalalagash. And sana nga ay maging maglaki na siya dyan kasi maliit pa siya. And once a year lang yan namumulaklak. Kaya timingan na natin. Picture ng picture. Eh, pati nga si Lolo. Napapansin ko, tuwang-tuwa sa bulaklak na yan. Ay, ang ganda naman talaga.
Sana all.
And next day, may pupuntahan tayo. Yes, this is it. And abangan nyo kung sinong ating makakasama yung araw na ito at kung anong ganap.
Happy birthday to you. Wish.
Tama ba yung pitch? Tama yung pitch.
Yay! Yay! Thank you!
Ping! Huh? <laughs> Model? Abay, nakuha nyo na, tita? Oh, shopping. Ang mapipera. Window shopping lang. <laughs> Shopping. <laughs> Ang puti nyo naman dyan, Tita Alma. Oh, puti nyo.
Feeling lang po yan, huwag kayo mag-alala. And dito nga kami nagbisi-bisihan ni Maricar after namin na makiparty-party dun sa aming shop.
And pinuno namin yung isang box na yan. Alam niyo na kung para saan yan. And then, kinauna namin yung anak niya at naggora na kami sa pag-uwi. At pag-uwi ko nga, eh, nagutom ulit ang lola niyo. <laughs> And may nakita nga ako sa Facebook, sa memory ni Lolo. Ayan ang aming now and then. At tingnan naman ang aming mga picture. At sabi nila, parang hindi daw ako yan. Ano ibig niyo sabihin? So yun nga, nag-iba nga itsura ko nung tumaba at pumayat. Pumayat feeling. So yun nga, anong ibig sabihin nyo? Dapat na ba tayo mag-diet? And go, go, go. Bukas na lang.